Hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So, for today's video mga lods is uh, muling pagbabalik ng Mangubat Vlogs. Dahil for two months, uh, na-demonetize yung, na, na-demonetize yung channel ko. Yes, mag-apply na naman tayo ngayon. So, uh, on, on June nineteen, two thousand twenty-four, na nag-firing kami doon sa Pampanga. So pag-open ko sa aking YouTube channel, uh, bigla ko na lang nakita na na-demonetize na ito. So ano ba ang mga kadahilanan kung bakit na-demonetize ang channel ko? Hindi ito na demonetize dahil sa mga tricks ko kung paano pataasin ang ating revenue. Sa mga vlogger dyan na nagpapataas ng sarili ng revenue, huwag kayong mag-alala dahil legit na legit yun. Um, pasok na pasok yun sa YouTube dahil uh, organic yun. Pinanood natin video, tapos tinatapos natin. Like, then, then clear history na naman tayo. So, ang pinaka-cause talaga sa pagka-demonetize ng aking channel mga lods is kumuha kasi ako ng video sa Facebook o sa TikTok, then in-upload ko sa Facebook ko at nakita ko is nag-viral siya. So, ang mga video na yun is um, ano, funny dog video. So, nag-viral siya, umabot siya ng two point two million in just one month. Kaya naisipan ko is i-upload ko rin to sa aking YouTube channel. Kaya in-upload ko siya sa short sa aking YouTube channel. So, nag-upload ako doon ng limang video na funny dog video. So, in just one day, umabot agad siya ng eleven thousand. So, siguro dahil nag-viral yung video na yon na kinuha ko sa TikTok na wala man lang akong ini-edit na kahit konti at in-upload ko agad doon sa TikTok o sa, sa YouTube. Kaya, ngayon, na-detect ni YouTube. So, ayun. Yan ang pinaka uh, dahilan kung bakit na-demonetize yung channel ko. Kaya advice ko sa mga bagong uh, vlogger, sa mga small YouTube creator na nagsimula pa lamang, so wag na wag na wag na wag kayong magnakaw ng video na hindi sa inyo at hindi nyo ini-edit dahil mahirap talaga. Kahit sabihin natin walang copyright, pag-upload mo walang copyright na nakalagay, pero reuse content po yun. Kaya maaaring ma-demonetize yung channel mo. So gets? So ngayon, from June nineteen, twenty twenty-four, so June, July, August, September. So September seventeen, mag-reapply ako. So nung seventeen, tuwang-tuwa ako.
Dahil gusto ko na ngang i-re-apply ang aking channel. Kaso lang, ang pinakamasakit talaga mga lods is ang natira na lang sa aking watch hour is two hundred fifty plus na lang. So paano ko pa ba mag-apply? Paano ko pa ba i-re-apply ang aking channel na wala nang ano? Ang nakalagay kasi doon na pwede mong i-re-apply ang inyong channel kapag nakamit ka pa rin ng requirements ni YouTube. So, requirements ni YouTube is one thousand subscriber. Wala akong problema doon dahil may six thousand subscriber na ako. So, pagdating naman doon sa watch hour, dapat meron kang four thousand watch hour para makapag-apply ka ulit. So, pagtingin ko doon sa YouTube Studio ko, two hundred fifty plus na lang ang aking channel. So, parang nalugmok ako, uh, hindi ko agad na-re-apply yung channel ko dahil wala nga. Useless pa rin kapag mag-apply tayo ulit. Ma-reject pa rin yun dahil kulang yung ating watch hour. Kaya naisipan ko, paano kaya kung gagawin ko na naman yung tricks ko dati na gumawa ako ng dalawang oras na video na, ayan, makikita nyo naman dyan. So, ito, ito, yan. Itong magnanakaw. So, Korean, Tagalog dub. Ito. In just four days, yan, makita nyo naman. Ito, in just four days, nag-click talaga siya. Umabot ka sa ngayon. So, in just four days, umabot na siya na um, fifteen thousand views. So, fifteen thousand views. So, sa isang video lang yun. Pero dalawa talaga yung video na in-upload ko na movie, Korean Tagalog dub. So, ang isa nag-click, ang isa hindi. So, yung isa, yung mababa yung vid, uh, views, dinilit ko na para yung isa na lang yung tutukan ko, yung magdala ng watch hour, four thousand watch hour, yung i-edit ko para matanggal yung copyright at i-edit pa rin natin para pag-apply natin is uh, malinis siya. So, unang-una, uh, una pa ako nagiging vlogger nung nakamit ko yung four thousand watch hour dahil, dahil din sa tricks na to na nanguha din ako ng mga movie tapos nag-viral siya. So, wala na akong kahirap-hirap sa aking watch hour. Kasi kapag umasa ka lang talaga na sa inyong mga video lang, napakahirap talaga abutin. Abutin ka ng siyam-siyam bago ka makapag-apply, bago mo makuha yung four thousand watch hour dito sa YouTube. So, yun nga ang technique ko. Kaya, ngayon, naghihintay na lang ako na umabot ng four thousand. So, sa ngayon mga lods, is ito na. Ito, three thousand six hundred watch hour. So, meron na lang tayong four hundred watch hour na hinihintay para makapag-apply tayo ulit. Okay? So, sa mga gustong mag-vlog, sa mga aspirant vlogger, so ganito lang gagawin nyo. Kapag, ano, once na may, may movie kayo na nag-viral, nag-trending, so, tapos doon nyo kukunin yung watch hour. Halimbawa, umabot siya ng twenty thousand views. So, siyempre, nandun na din yung four thousand, sobra-sobra na yun. So, ang gagawin mo, upload ka muna ng upload, upload ka muna ng upload sa sarili mong video, yung original na video. Tapos, pag mag-apply ka na, yes, Tuturuan ko kayo kung paano i-edit yung reuse content na video na isang isang movie. Putulin natin yan, tirahan natin ng three minutes. Tapos i-edit din natin, lagyan natin ng music, tanggalin natin yung mga um, ano nila, yung mga salita para mabago talaga at may binago tayo. Automatic yan mga lods. Swak na swak yan. So, sa ngayon, uh, dito lang ang aking uh, video. Putulin na natin ito ating video dahil sinishare ko na lang kung ang aking pagbabalik sa pagbablog. So, back to tutorial na naman tayo dito. Dahil gusto ko magturo talaga ng mga tutorial ng mga uh, may mga buluhan talaga. So, kung sino yung gustong uh, gumamit sa aking tricks, so abangan nyo ang aking matinding pag-i-edit sa isang movie. Movie na uh, gawin kong gawin kong tanggalin ko yung copyright. So, nakikita na naman to. Tingnan, tingnan mo. Tingnan mo, may copyright claim siya. Pero, papakita ko sa inyo kung paano ko tanggalin yan. Ang copyright claim na yan. At i-apply ko to ulit. Aking channel dito sa YouTube. Okay? So, hanggang dito lang muna ang aking uh, video ngayon. So, maraming salamat pala sa subaybay sa aking channel kahit demonetize siya, pero mayroon pa rin talagang nanonood sa aking mga video, sa aking mga tutorials. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. So, maraming salamat. So, abangan nyo na lang ang aking pag-edit sa video, sa movie, kung paano ko ipamonetize ang aking channel. Okay, maraming salamat. Thank you and God bless. Bye-bye.